Sikat ng araw sa lahat. Ito na naman po ang isang uri ng hiyas ng reyna ng langgam. Ito po ay mayroong gabay. Ayan, makikita nyo po o mababanaag nyo ang kanyang muka. Maamo. Maamo ang muka. Isang babae ang nananahan sa hiyas ng reyna ng langgam. At mayroon din kayo makikita na nakaprint na mga itim na langgam. Ayan. Tapos, ayan yung mukha. Ito ay ang hiyas ng reyna ng langgam na siyang, na siyang nagbibigay ng karagdagang swerte sa anumang uri ng hanap buhay. At marami na pong nakasubok dito o nakakuha at natry nila na ito ay nagbibigay talaga ng iba't ibang uri ng swerte sa hanap buhay, sa negosyo. Ayan po, maraming inaakyat na swerte at buenas sa kanila. So, yan, makikita niyo po at may gabay na nanananahan sa loob ng hiyas ng reyna ng langgam. Ito yung binabantayan ng mga queen ants o reyna ng langgam. Ayan. Kitang-kita ang muka ng gabay na pwede niyong hilingan ng mga ninanais. Tamang kahilingan lamang po ang inyong sasambitin o bibigkasin at syempre, ang bawat gabay na nandyan ay susuriin kung nararapat ba na bigyang katuparan agad ang bawat niyong kahilingan. Huwag gagamitin sa masama o pagtatangka ng hindi maganda sa kapwa. Ang bawat gabay na nandito ay mayroong magandang ipagkakaloob sa inyo kapag ito ay hindi nyo ginamit sa masama. Ayan po. Karagdagang lakas ng aura, pangangatawan, karagdagang liksi ng kaisipan, katalinuhan, at uh, pakiramdam, dagdag kasipagan at kaisipan, kumbaga mga diskarte sa buhay upang makapag-ipon, makapag-impok. Yan, para sa magandang kinabukasan. So, yan po guys, ang isang uri pa ng hiyas ng reyna ng langgam. God bless you all po.